Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, magandang gabi po sa inyo. Meron din akong itatanong. Maaari ko bang idemanda ang aking asawa sa paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children dahil hindi regular ang pagbibigay niya ng suporta sa amin ng isa naming anak? Siya ay nagtatrabaho sa Manila at ako naman ay nandito sa Davao. Kuminsan, malaki ang bigay niya at kuminsan naman ay maliit. Kaya gusto ko siyang kasuhan para makulong. Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang makulong ang hindi nagbibigay ng regular na pinansyal na suporta sa asawa at anak? Pwede ba siyang makulong sa paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two o yung Anti-Violence Against Women and Their Children? Nakasaad kasi sa Republic Act ninety-two sixty-two na itinuturing ng Section five, Paragraph one bilang violence against women ang mga gawaing paggamit ng mental o emotional na pagdadalamhati, pampublikong pangungutya o pagpapahiya sa babae o sa kanyang anak. Kabilang, ngunit hindi limitado, sa paulit-ulit na pang-aabuso sa salita at emotional at pagtanggi sa suportang pinansyal o pagtanggi sa custody sa mga menor de edad na bata o pagtanggi sa pag-access sa anak o yung mga anak ng babae. Dito sa nasabing batas, itinuturing na isang karahasan laban sa babae ang pagtanggi sa suportang pinansyal. Maaaring makulong ang mula six years and one day to twelve years ang mapatunayang lumabag sa batas na ito. Pero sa sitwasyon na ibinigay ng ating viewer, maaari ba niyang ipakulong ang kanyang mister kung hindi regular ang pagbibigay niya sa suporta? Sa isang kaso, sinabi ng Supreme Court na upang maparusahan ng Section five, Paragraph I ng Republic Act ninety-two sixty-two, dapat mapatunayan na ang accused ay may layuning magpataw ng mental o emotional na pighati sa babae upang sa gayon, ito ay magpataw ng psychological violence na ang sadyang pagtanggi sa suportang pinansyal ang siyang paraan na pinili ng accused Upang sa ganun, maisakatuparan niya ang nasabing layunin. Nangangahulugan ito na ang kabiguan lamang o ang kawalan ng kakayahan ng isang tao na magbigay ng pinansyal na suporta ay hindi sapat upang ito ay isang krimen sa ilalim ng Section five, Paragraph I, kahit na ang mental o emotional na paghihirap ay naranasan ng babae. Ipinaliwanag ng Supreme Court na kahit na ang babae ay magdusa ng mental or emotional na paghihirap dahil sa kakulangan ng pinansyal na suporta, ngunit kung accused naman ay nabigo lamang o hindi kayang magbigay ng suporta, hindi lilitaw o magre-resulta ito ng pananagutang kriminal. Walang kriminal na pananagutan kung talagang hindi niya kaya ang magbigay. Talagang nabigo lamang siyang magbigay ng suporta sa babae. Kaya sa nagbigay ng katanungan, hindi maaaring maparusahan sa ilalim ng Anti-Violence Against Women and Their Children ang iyong asawa dahil hindi naman niya sadya o pinili na hindi magbigay ng suporta para ikaw ay makaranas o magdusa ng mental or emotional anguish o kaya paghihirap. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!